Hello guys! Good afternoon! Ako pala'y mag-ano ng mga biskwit, mga sabon. Ibabalot natin to guys sa plastic. Ilagay natin siya sa plastic para ipamigay natin ito. Ayan, nakita niyo sa ano, sa harap ko. Ito ay bigay ni Color Mix. So, nagpapasalamat ako sa kanya na nagbigay siya ng blessing sa atin para ipaano din natin, ipamahagi din natin sa iba. So, ibabalot na natin siya guys. Dapat ng isang araw pa to, kaso lang wala talagang time kasi paghapon umuulan siya. Ayun. Ayun na yun. <laughs> So, salamat talaga sa iyo, Sir Color Mix. Salamat sa mga blessing mo na binigay sa akin para ipamigay din natin sa ibang tao na nangangailangan. So, ayan, mag-ano na tayo guys, magbalot na tayo. Ayan. Pagkatapos nito, mag-ano din tayo ng bigas. Mag-ano din tayo ng bigas. Sa hindi pa nakasubscribe, naka-follow kay ano, kay Color Mix, i-follow nyo na siya guys. Ano din siya, very supportive din yun. Ayan. Naka-plastic na tong ano, sabon. So, ayan. Sa mga kasamahan pala namin sa It's Atay, Team It's Atay, It's A Time Family, maraming salamat talaga sa inyo. Kay Belsky TV Vlog. Wala pala siyang tinapa. Sardines. Kalimutan.
Kay Uwishalicious Jean. Shout out kay Sis Irisel. Irisel Vlog, Giovanni Mangayaw. Miguel shout out. Roconta, Lucy Plantita, Miguel shout out. Rons and Journey, Miguel shout out sa iyo, sis. Si Shohani, Miguel shout out. Yet Collection, Miguel shout out. Raquel and Sorsogon, Miguel shout out. Sa isang newscaster namin dyan, Miguel shout out. Alam mo na kung sino ka na newscaster. <laughs> Sino pa ba hindi ko na-mention? May nakalimutan ba? Ah, si Cassie, Miguel shout out. Cassie Likin Kanyas. Ang hirap naman, Cassie. Cassie Licanyas. Ang hirap. Hindi ko matapos-tapos yung mga ginagawa ko, guys, kasi maraming ano gawain. Pagising ko, YT na agad. Ito, hindi pa nga nakahilamos. Hindi pa nga nakahilamos, YT na. Sino pa ba hindi ko na shout out? Nakalimutan ko na ba? Maraming, maraming salamat talaga sa support nyo sa akin. It's a tie. Maraming maraming salamat talaga.
Kahit maliit lang to, at least nakapagbigay tayo. Nakapag-share tayo sa mga blessings natin. Blessings ni Sir Color Mix. Butas man to yung ano ko eh, plastic. Masaya na, masaya na sila. So, mamili ako kung sino yung karapat-dapat pagbigyan. <laughs> Yung walang-wala talaga. Yung pagbigyan natin yung nangangailangan ng bigas, nito, mga konting grocery. Ayan. Butas eh. So, ayan, nakaano na tayo, nakalimang supot na tayo. Mag-ano na naman tayo ng bigas. Mag-repack na naman ako ng bigas. Ayan. So, ito na yung bigas natin. <clears throat> Ano to, 10 kilos na bigas. Princess Bia. So, ano natin, tag 2 kilo. So, ayan guys, may timbangan na tayo. Kailangan natin itimbang <laughs> para pare-pareho. Tagda 2 kilo. Ang ano ng bigas, oh, ng Princess Bia. Masarap to kainin. Kahit walang ulam, pwede na walang ulam. Sarap talaga. Yung iba, pag kumain nitong Princess Bia, na ano yung sikmura nila. Hindi ba sila ano, hindi sila hiyang sa bigas. Hindi nila alam na masarap ito. So, ayan. 2 kilo.
Doble natin para hindi mausik ba, mausik, kay mahal ang bugas. Pag marami na tayong naipon na blessings, pwede na rin na mamigay tayo isang truck na bigas. <laughs> Isang truck na bigas, ano. <laughs> So, naka-ano na tayo, nakadalawang plastic na. Galing to sa labas, yung bigas. So, nakapangatlong ano na tayo, plastic. Malaking tulong na to sa kanila, guys. Malaking tulong na to. Kahit konti lang yung blessing na ibigay natin, masaya na yan sila. Kasi itong 2 kilo na bigas, ano na to eh. 2 araw na to kakainin nila. 2 araw na. So, happy na sila kasi nga nabigyan sila ng konting grocery at saka bigas. Ayan. Ang sarap ng feelings, no, na nakatulong ka sa kapwa mo. Kahit maliit lang na bagay. Diba? So, happy din ako na may nag-sponsor sa atin. Diba? Maraming salamat talaga na malaki yung tiwala mo sa akin. Malaki ba? <laughs> Yung una kong sahod, nakapagbigay din ako ng dalawang tao na may kapansanan. Tagli 5 kilo yun sila bawat isa. Dapat ano to sana eh, dalawang tao lang. Kaso kaya hinati-hati ko na lang para marami tayo mapagbigyan. So, panglima na to guys. Ayun, tapos na tayo na ng bigas. Uulitin ko, maraming maraming salamat. Mayor Color Mix, Vice Mayor, Belsky TV Vlog, at sa mga kagawad niya, Uishi, pabalik-balik talaga, no? Irisel, Joanne, Ate Wilma, si Ate Wilma, si Rons, ayan, Roconta, Shirhani. Yet, Collection. Losi Plantita. Raquel and Susugon. Sino pa ba hindi ko na-mention? My newscaster. Ayan, got. So guys, tapos na tayo So, may limang ano na tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Nakalimang plastic na tayo para ipamigay na natin. So, uulitin ko, maraming maraming salamat talaga. Hindi lang to para sa akin, hindi ko to ginawa para sa akin, kundi para din to sa inyo. It's a Thai family, team It's a Thai. Ginawa ko to para sa atin lahat. So, uulitin ko, ulit. Maraming maraming salamat. Sana marami pa tayong matulungan, 'di ba? Kasi ang sarap ng feelings na makatulong tayo sa kapwa natin kahit maliit lang na bagay. So mamaya, punta ako kay Rini, punta tayo doon. So guys, punta na tayo kasi hindi mainit. Tara na. So puntahan na natin siya. Kasi malapit lang kami na bahay nila. Makikita niyo siya kung ano si Rini yung sa sitwasyon niya, guys. Ayan. So guys, andito na tayo sa ano, sa bahay nila ni Rini. Yung pagbigyan natin ng ano, ng bigas at saka kanyang grocery. Hiningal ako guys, hiningal ako. So andito na si Rini. Hi Ren! So ibigay natin yung bigas at saka aray. Ayan, grocery sa kay Rini. Na, ayan na, ayan si Rini. Ano na siya, 49? 50 ka na? 50 years old na pala si Rini. Hindi siya nakakalakad guys. So, Minsan, siya lang mag-isa sa bahay nila. Wala siyang kasama, 'di ba? O, sabi niya, wala daw siyang kasama. Iniiwanan lang siya dito. Hinahatiran lang siya ng pagkain. O, yun. Hinatiran lang siya ng pagkain. Tapos, ayun, siya lang mag-isa. Minsan, nagutuman siya. Kasi huli na yung pagkain na binibigay sa kanya. Naintindihan niya yung ano, sinasabi ko, guys. Kasi maano si Rini, kaso lang hindi lang siya makapagsalita. So, sabi ko sa kanya, magpasalamat siya kay Color Mix sa It's Atay. Sige, salamat. Ayan. Hindi siya, ano, ayan. Nag-ano siya, nag-ano lang siya, parang nagsa-sign siya na ano, salamat daw, salamat. So, andito pala yung mama niya. Buti na lang, andito yung mama niya. Ayan. So, guys, andito pala yung mama ni Rini. So, ayan guys. Oh, ayan yung mama ni Rini. Kakamatay lang ng asawa niya. So, kinuha siya ng kapat ng anak niya. So, binalikan niya si Rini para mag-alaga talaga sa kanya, guys. Dito na siya magstay para maalagaan niya si Rini ng mabuti. Ayan, ayan yung mama niya. Sila lang dalawa dito. Ngayon, noon, si Rini lang. Kasi doon siya sa kabilang bahay. Ayan yung ano nila, sitwasyon nila. Walang mag-ano sa kanila. May mga anak sila pero malayo, malayo. May iba-ibang pamilya na kasi. So, ayan na guys, nabigay na natin yung kailangan nila. Ayan, so magpasalamat siya. Yung mama niya magpasalamat.
Salamat. Salamat, salamat, Color Mix din.
So, ayan, nagpapasalamat sila kay Color Mix. Maraming salamat talaga. Ayan. So guys, ano na lang, kasi may pagbigyan pa ako, hanggang dito na lang siguro. Kasi alis pa ako, maghanap pa ako ng ano, ibang mapapagbigyan. Ayan na guys, so uwi na tayo at maghanap. Ayan, nagbabay si Rini at saka yung mama niya. Ayan. So guys, nakauwi na tayo sa bahay. So may apat pa tayo na supot na ipamigay kasi tapos na tayo sa kay Rini. So bukas na lang siguro to. Abangan na lang niyo yung part 2, guys. So maraming salamat. Thank you for watching. At sa mag-reply pa, maraming salamat.